So baka sa pamamagitan ng post na ito ay may makita tayong tambucho. Naghanap kasi ako ng tambucho nitong motor ko, itong Suzuki Burgman. Ito yung binigay sa akin ng tita ko. Ang problema kasi, i-apply ko to sa, balak kong mag-apply ng mga service courier katulad ng uh, Lalamove o di kaya mga Joyride, Move It, Angkas para sa uh, extra income na rin. Pero ang hirap maghanap ng stock pipe nito. Kailangan kasi stock pipe bago tayo tanggapin doon sa pag-apply natin. So actually meron naman tayo nakita doon mismo sa company ng Suzuki. Pero hindi natin kaya yung ano, yung halaga. Dahil nagtanong ako, nag-inquire ako doon sa Suzuki, nasa sixteen thousand yung stock pipe ng ganito, Suzuki Burgman. Hindi ko akalain na ganun kalaki yung uh, presyo ng pipe nito. Nagdala ako ng, may budget ako noon na one thousand five hundred. <laughs> Mag-order na sana ako eh, nung tinanong ko yung uh, sa kasa ng Suzuki, sabi niya sixteen thousand. Uh, pre-order yun, isang linggo pa yun ma makukuha. So kukuha na sana ako eh, nung sinabi niya yung price. Nako, sabi ko wag na lang, <laughs> hindi kasya yung pera. So sixteen thousand yung stock pipe nito sa Suzuki mismo. So inshallah sana makakita tayo ng stock pipe nito sa mga, kahit mga second hand lang, para ma-apply din natin sa mga service courier. So baka may alam po kayo na nagbebenta ng pipe nila na Suzuki Burgman, ay mag-P M po kayo dahil uh, naghahanap po ako inshallah. So sana ay i-share nyo to para makatulong din kayo na makahanap tayo ng stock pipe nitong uh, Suzuki Burgman one two five natin. So para maka-apply na rin tayo sa mga Joyride, mga Move It, para na rin sa extra kabuhayan natin. So uh, sa mga hindi naman maka ano, walang mai-recommend, ay kahit i-share nyo na lang yung video na ito para makita ng mga nagbebenta ng pipe ay baka makapag-P M sila sa atin. Naghanap ako sa Shopee, sa Marketplace, pero wala tayong nahanap. Uh, meron pero nung mga nakaraang taon pa, twenty twenty-three, uh, hindi na sila nagre-reply. So ganun din sa Lazada, sa Marketplace, sa Shopee, wala tayong mahanap. So baka dito sa post na to, pag post natin, ay makahanap tayo inshallah. Yung stock pipe mismo yung kailangan natin para matanggap tayo dun sa applyan natin. Sa katulad ng Move It, Joyride, o kahit na ano pa man na pwede tayo maka-apply dun. So ito pala yung pipe na gamit natin dito sa motor natin. Ayan yung itsura niya. So hindi yan tinatanggap dun sa Joyride data kung hindi ako nagkakamali. Sa Move It, kailangan kasi all stock yung maikabit sa motor natin. Pati ito tatanggalin din natin itong side mirror na to.
So ayan, pansamantala yan muna yung pipe natin. Ito nga pala yung gumagawa dito, si Ah Abdul Fatah. Isa ito sa mga jamaa natin dito sa Masjid Al-Yusuf. Uh, kapag nagpagawa kayo dito, pag nakita niyo siya, ma- magaling to sa wiring. Ang pinaka-talent nito sa wiring talaga. Basta wiring, ipagkatiwala niyo na sa kanya. So yun lang. Uh, nawa ay i-share nyo lang yung video na to, kahit sa pamamagitan ng share nyo lang. At uh, i-mention nyo yung mga tao na mayroong binibentang stock pipe ng Suzuki Burgman. Inshallah, napakalaking tulong na po yun. So hanggang dito na lang. Shukran. Wassalamualaikum.